Anne Curtis spotted sa isang restaurant sa Dumaguete na umorder ng drinks. Napakasimple lang ang kasuotan nito. At the next day nila sa Dumaguete, spotted ulit si Anne Curtis na naglalakad at napakaganda sa kanyang backless dress na kasuotan.
You see how I get off of work? Very demure, very cutesy. Hair, still very nice. Outfit.
Pumasok sa isang restaurant para umorder ng kanilang mga pagkain kasama ang kanyang makeup artist at mga kaibigan. Sa loob ng restaurant, nilapitan at kinarga ni Anne Curtis ang bata na malapit lang sa pinagkainan nilang lamesa. At nilalaro niya ito, talagang mahilig sa bata si Anne Curtis dahil isa na rin siyang nanay sa anak niyang napaka-cute din na si Dahlia. Pagkatapos ay nilibot ni Anne kasama ang kanyang team ang resort na kanilang pinag-istihan sa Dumaguete. Isa si Anne Curtis na kahit super sikat na ay hindi nagbabago ang ugali nito pagdating sa kanyang mga tagahanga. Binibigyan niya ito ng magandang treatment.
Ate Ann, isa lang mo yung... Sige po. Ito, butching, ano?
May lumapit din sa kanya na mag-ina na gustong magpa-picture sa kanya at siya pa mismo ang yumakap nito habang nagpa-picture sila.
Hindi ako picture, picture. Bye-bye, Ate Ann!
Kasama ang dating PBB Teen housemate Kaori Oinuma, super saya ng mukha ng dalawa habang kumakanta ng sabay na nakaupo lang. Makikita ang saya ni Anne Curtis sa naganap na party sa pagsasama-sama ng lahat ng cast ng bagong teleserye na It's Okay to Be Not Okay.
Kaharap ni Ann ang lalaking tumutugtog ng violin habang si Ann naman ay kumanta ng Breathless. Tuwa at excitement ang makikita sa mukha ni Anne Curtis. Hindi lang si Anne Curtis ang natutuwa manood sa lalaking tumutugtog ng violin. Sa venue ng kanilang party, makikita din na nandoon si Carlo Aquino na naka-smile at nakatingin sa kanila. Nagbigay pa rin ng saya ang lalaking tumutugtog ng violin habang nakaupo na si Anne Curtis at pumapalakpak ito. Sa isang ganap ni Ann, sinubukan mag-punch ng malakas kasama sina Kyle Echarri at Joshua Garcia at iba pa. Sobrang daming endorsement ni Anne Curtis at isa na rito ang pagiging ambasador na sikat na cake store, ang Red Ribbon.
Pose. Bigger pose. And one last pose. Balik. Balik hagod and pose.
Mga kuhang behind the scene ng photoshoot niya sa Red Ribbon habang napapalibutan ng kamera at nakasuot ng pulang damit.
Dansky. Dansky, Andy.
Ngayon taon, October 2024, nagpunta sina Ann at kanyang team sa Paris para umattend ng Gucci Paris Fashion Week. Super ganda niya sa kanyang unang kasuotan para sa Fashion Week sa Paris at na-meet din niya ang iba pa nating mga kababayan doon. Sa kanyang pangalawang kasuotan para sa naturang event, isinuot naman niya ang Gucci All Red mula eyeglasses, damit, bag at sapatos.
Hi Vogue Philippines, we're here at the Gucci Hub to take a closer look at Sabato's Spring Summer 25 collection that I could wear on a red carpet event.
Get ready na naman si Ann sa kanyang susunod na destinasyon for a trip as a celebrity fashionista.
Samantala, narito naman ang mga ganap ni Anne Curtis sa ginanap na Vivo event. Umakyat sa stage si Ann na super ganda sa kanyang pink na kasuotan.
Can you hear? Hit you with that
Kasama niya bilang ambasador ng Vivo at nandoon din sa naturang event ang isa sa mga host ng Eat Bulaga na si Maine Mendoza.
And remember, for those wishing to check out the photos, all you have to do is go to our social media pages. All good with photos?
Bago magtapos ang programa, isa-isa silang nagsasalita para imbitahan ang lahat na tingnan ang latest ng kanilang product.
Once again, it's always such a pleasure to see everyone. I hope you all have a lovely evening.
How about you, Robert? It's just an honor to be here in the Philippines, especially.
Sa backstage, todo tsikahan ang dalawa na sina Ann at Maine, na napaka-fresh at napakaganda nilang dalawa.
This one, are you guys ready? Yes? Okay, without further ado, I'd like to call on my
Narito at silipin natin ang behind the scene ng Vivo photoshoot ng Diyosa ng kagandahan na si Anne Curtis. Ang kulay ng mga mobile na hawak nilang dalawa, Ann at Maine Mendoza, ay siya ding kulay ng kanilang mga kasuotan.